Ang papa ko ibang kwarto, pati mama ko.
Oh?
Ah, kasi matapang ang papa mo. Hindi siya takot sa akin. Pinaglihi kay Lapu-Lapu.
Sino yon?
Si Lapu-Lapu ang pumatay kay Magellan.
Eto, oh.
Paglaki mo, pag-aaralan mo rin yun sa eskwelahan. Come on, you eat. Tulog na tulog.
Ako na mag-aakyat.
Ha? Mabigat ito.
Kaya ko.
Sige, dahan-dahan ha.
Teka, kiss mo ng mama.
Hmm.
Mm.
Good night.
Ingat kayo, ha? Coffee?
Uh, yes, please.
Okay.
Mm. Ako na lang.
It's okay. Don't think I'm ungrateful. Kaya lang worried ako eh. Yung bata baka maghanap. You're spoiling him.
It's a short life.
I know. Can I be honest?
Sure.
I'm scared, Louie. Baka dumating ang panahon mas malapit siya sa'yo.
Walang totoo. Hindi mo maiaalis sa akin na mahalin ko si Alvin. Natural lang sa isang tao na kung anong wala sa kanya, hanapin niya at mahalin niya. I've always loved children.
Malay mo next year, kayo ni Elsa magkaanak din.
Malay natin.
Malaking utang na loob ito, Louie. Pagtapos na ang lahat, paano ako makakabayad? Abala ito sa'yo, sa panahon mo, sa negosyo mo.
Bayad ka na, Lily. Masaya ako sa ginagawa ko. Hindi kayang bayaran ng pera.
Yung palang anak ni Reagan ay nag-aartista na rin, ha? In fact, she's doing a movie in Paris right now. At saka kung lumakad pala yun, terrible, ha? Daig pa ang presidente. Ang security, not less than fifty men armed to the teeth.
Because, darling, there's a serious threat on her life. From Carlos the...
Hmm.
Yung bang mastermind ng Munich Massacre.
Kayong mga babae, oh, ang pag-usapan nyo na lang tungkol sa fashion.
This husband of mine refuses to let me grow.
<laughs> Kita naman eh.
<laughs> Takot sa women's power eh.
Siya nga pala, ang miniskirt, in na naman ngayon, ha? Magandang balita para sa atin yon.
Well, depende sa magsusuot. Ang diferensya niya kung sino yung walang maipakita, yun ang malakas ang loob eh.
Si kumadre siguro pagka nagsuot niya ng gandang tingnan, ano? Oo nga pala, kumadre, napupuna ko eh. Hindi ka nagbibistida. Bakit ba? Ano ba ang lihim niyan?
Tito Eric, saan ka natutulog?
Yes, Alvin. Doon, sa bahay ng tita. Sa kwarto niya, sa kama niya. Pero pagkalasing ang tito, tsaka mainit ang ulo ng tita, wala. Sa banyo ang tulog ng tito.
Katabi mo rin ba si tita?
Siyempre, ang takot lang ng Tito Eric mo sa akin. <laughs>
Ang papa ko ibang kwarto, pati mama ko.
Oh?
Ah, kasi matapang ang papa mo. Hindi siya takot sa akin. Pinaglihi kay Lapu-Lapu.
Sino yon?
Si Lapu-Lapu ang pumatay kay Magellan.
Eto, oh.
Paglaki mo, pag-aaralan mo rin yun sa eskwelahan. Come on, you eat. Gusto mo ba manghina?
No, Mama.
Oh, nasa na ba tayo?
Nandito. <laughs> It's a miniskirt na isusuot mo. Nalilito tuloy ako sa'yo eh.
Bakit ka ba init na init sa legs ko?
Kaya lang naman yata sa legs ako ni Larry magka-interest. Ano nga ba itsura ng legs mo, Larry?
Kung sa bagay, matagal na ako nagdududa dyan eh.
Kailangan mag-ahit muna ako.
<laughs> Matagal na akong duda dito eh. Tignan mo ang hawak sa wine glass.
Ops, ganito ang hawak namin mga refined gentlemen.
Darling, you know, one of these days, I'll be on a starvation diet.
<laughs> What diet are you talking about?
Diba?
<laughs>
Ang mga bata ngayon, napakarami ng tinatanong. Matatalino na kasi.
Eh, paano kung ano-ano napapanood sa T V eh?
Oo.
Hindi. Sabihin mo talagang iba na ang generation ng mga bata ngayon. Ako nung ganyang edad, pa ako eh.
Darling, hanggang ngayon. <laughs>
Eh, pero maswerte ka, partner, ah. Ako, kaya lang kaya ako pahihiram nitong asawa ko.
Ikaw, pahihiram ko?
Ay, salamat. Hindi naman pala ako pahihiram.
Hoy, ipamimigay kita.
Ha?
<laughs> No return.
<laughs> Kailan ang balik ni Elsa?
Exchange pwede.
Kailan ang balik ni Elsa?
Bago magpasko.
What year?
Of course, this year.
Teka, Lily, bakit ikaw ang sumasagot? Ninenervyos kaya yata talagang pinamigay nito eh. <laughs> Ay, mabalik tayo kay Alvin.
Hmm.
Alam mo, may katwiran magtaka talaga yung bata eh. Bakit nga ba hiwalay pa kayo ng kwarto? Ba't hindi na lang kayo magsama sa isang kama? Ngayon kung ninenervyos kayo, ilagay ninyo si Alvin sa pagitan, hindi ba?
Mm, mm, mm. Huwag mo nang pakialaman ang choreography nitong dalawa.
Hindi ko pinapakialaman. Suggestion lang yun sa akin. Para hindi nagtataka yung bata.
Hmm, hindi ka na nga.
Halika na ba?
Ayusin na natin ang choreography natin. Anyway, it's late.
Oh, sige, sige, sige. Para makapagpahinga naman kayo.
Charlie with an L E Y, thanks for coming.
I enjoy coming.
Thank you for the cake, for the coffee, for
<laughs>
<laughs> It helps.
everything.
Eric, thank you.
Say good night, Lily.
Okay, I'll see you.
Okay.